Dalawang persons of interest ang natukoy ng Philippine National Police sa pambobomba sa gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi. Kaugnay niyan, bineberipika pa ng mga otoridad ang pag-ako ng teroristang Islamic State o ISIS sa pag-atake. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nagbibisa sa gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City na dinaluhan ng mga estudyante at guro nang umalingawngaw ang isang pagsabog. Apat ang nasawi sa insidente habang humigit kumulang 50 ang nasugatan. Ayon sa PNP, dalawang persons of interest ang natukoy na posibleng nasa likod ng pagpapasabog.
Tinitignan po natin yung background, limited po yung ibinigay sa ating information. Isa po yung sa tinitignan natin yan na maaaring ito pong dalawang POIs na binanggit po sa atin ay maaaring miyembro po ng isang grupo na previous na rin pong na-involved sa mga bombing incidents, particularly dyan po sa Mindanao.
Una nang inako ng teroristang grupong ISIS ang nangyaring pambobomba, pero bineberipika pa ito ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa National Security Council, masusi ang ginagawang investigasyon kung saan may binuo ng Special Investigation Task Group.
Alam mo kasi ang ISIS, they tend to claim. <laughs> They have this tendency to claim responsibility for things na at the end of the day naman pala ay hindi naman sila ang responsable. So, at present, what I can say is we are verifying these reports na it was ISIS inspired or it was ISIS itself, no, through their local counterparts na gumawa nito.
Isinasantabi na ang anggulong suicide bombing sa pagpapasabog. Sa isinagawang post-blast investigation, na-recover ang ilang fragments ng 60mm mortar na ginamit at bag na pinaglagyan nito. Inaalam pa ang ginamit na triggering device sa improvised explosive device. Sa panig ng Bangsamoro Government, patuloy ang monitoring sa mga biktima at tiniyak na naipapaabot ang kinakailangan tulong.
May directive tayo doon sa Amai Pakpak Medical Center na i-charge nila yung medical expenses sa pondo ng regional government na nakadeposit sa kanila. And then yung Ministry of Social Services and Development ng regional government, nagbigay na rin ho sila ng cash assistance doon sa mga victims para ho makatawid lang sila.
Dahil sa insidente, tinaas ang full alert status sa buong Mindanao. At para maiwasan ang posibleng spillover, naka-heightened alert naman na ang PNP sa Metro Manila.
Ibig sabihin po, yung 75% ng total PNP strength po natin ay expected po natin na lalabas po para po masustain po natin yung police visibility and police presence natin, particularly doon sa mga places of convergence, especially na December na po ngayon, palapit na po yung holiday season. Alam po natin pagka ganitong mga December po ay nag increase din po yung mga economic activities.
Sa mga terminal ng bus, mas hinigpitan ang seguridad kung saan nakakalat ang K9 units ng PNP.
Itong mga K9 dogs nga ng pulisya ay ginagamit kung saan makikita naman natin ay masinsin yung ginagawang pag-amoy ng mga ito sa baggage compartment ng mga bus. Yan nga ay para makatulong na matukoy kung mayroong posibleng pampasabog yung nasa bagahe ng mga pasahero.
Madali po ang pag-sweeping ng area kung ito po ay walang any harmful components na pwede makapinsala sa publiko. With or without incidents po, always po on high alert po ang ating kapulisan, lalo na po ngayong Christmas and New Year. Kasi alam po natin yung pagdagsa ng mga tao sa mga place of convergence, yung mga palabas at papasok ng terminal, at yung mga concerts at mga sports events na nangyayari dito sa Metro Manila. Kaya po doble po ang aming pagbabantay kahit pa naman po noon pa.
Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.